Yun, so hello guys, and today's video is papakita ko lang sa inyo yung update sa backyard ko. So sa wakas is na patapos ko na rin yung sa dulo. Yun. So ngayon marami na tayong bakanting tank. Yan. So plan kasi namin na mag-alaga rin ng ano, uh, maraming variety ng mga mollies. So yun yung next project natin. So ngayon, ayan, natapos na rin siya. So matagal na tengga, mga isang taon din siguro na tengga bago siya na uh, patapos. So hindi na tayo gagamit ng trapal. Okay rin yung trapal, kaso guys, uh, hindi siya tatagal ng ilang taon. Uh, nabubutas lalo na pag ano, maraming langgam sa ilalim. Kinaka, kinakagat ng langgam, yun, nabubutas siya. Dito guys, meron ako ditong uh, <laughs> bantam, yung sirama. Yan, diyan ko nilagay. Yan, so ngayon, uh, tapos na yung backyard natin. Start na tayo ulit sa pagparami ng uh, isda. And dito marami pala akong dito guys ng ano, uh, assorted na danyo. Yung pink, yellow, green, at saka yung tatlong klase ng green. Yan. Ito yung i-out ko by end of June. Yun. So message lang kayo sa akin kung gusto nyo umorder. Basta end of June or first week sa ng ano ng July. Yun. And dito sa kabila meron din tayong na uh, sumusunod na mga fry. Ito more on yellow naman at saka green na fry ng danyo. So lahat yan mga uh, long fin or high fin. Yan. Yan sila. Oh. Yan. Medyo visible na sila. So marami yan guys, and alagang-alaga natin yan sa ano, pagpakain ng live foods, Daphnia, tsaka B B S. So tamang-tama kasi marami ka, marami kasi yung ano, uh, mapagkunan ng Moina. Uh, iba naman kasi yung Moina compare sa Magna. Tsaka ito, meron din na tayong sumusunod na uh, danyo pa. Ayan, marami rin. Ayun, oh. Assorted din siya. So marami yung pink dito. Yan, so yun lang muna yung update natin for today. And ito yung breeders natin. At ayun yung mga male at ito yung mga female breeders natin. And once again guys, thanks for watching. Yan.